RMN Network News.
Higit 2,800, 2,800 na mga paaralan naman sa Western Visayas naapektuhan ng Bagyong Tino, 13.7 milyong piso kakailanganin pondo para sa rehabilitation. Idol Joshua Kenneth Anas, IFM Roxas sa balita.
Mahigit sa 2,800 paaralan sa Western Visayas ang nawala ng klase at napilitang mag-shift sa alternatibong paraan ng pagtuturo dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. Ayon sa Department of Education, Disaster Risk Reduction and Management Service, ang Region 6 ay may 2,828 na paaralan na naapektuhan, isa sa pinakamataas sa bansa. Ang mga paaralang ito ay naapektuhan ng malawakang pagbaha, power outage at pinsala sa infrastruktura dulot ng bagyo. Maraming paaralan sa Iloilo, Capiz at Antique ang ginamit ding evacuation centers para sa mga pamilyang na-displace ng pagbaha at landslides sa Western Visayas. Nagsimula ng magsagawa ang mga lokal na dibisyon ng DepEd ng pagsusuri sa extent ng pinsala sa mga bubong, pader at mga kasangkapan sa paaralan sa mga lugar na pinakaapektado ng Tino, partikular na sa mga coastal at upland na bayan. Tinataya ng DepEd na aabot sa 13.7 million pesos ang kakailanganin para sa agarang paglilinis at pagkumpuni sa mga naapektuhang paaralan. Sa halagang ito, 2.11 million pesos ang nakalaan para sa clean-up at clearing efforts, habang 11.6 million pesos naman ang ilalaan sa minor repairs upang maibalik sa normal na kondisyon ang mga silid-aralan. Kasama mo sa RMN DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN!